Kakayanin mo bang makipaglaban sa isang A I na sumasideline bilang Marvel superhero na laging nakasmolder? Magsisimula ito sa isang future kung saan merong naimbentong isang A I robot na si Harlan na ginawa para makatulong sa mga tao. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, naging masama tong A I na to na nagsimulang makipaglaban at bumawi sa napakaraming buhay ng mga tao until matalo siya at tumakas papunta sa ibang planeta. Ilang taon ang lumipas, nahanap nila kung saan nagtatago si Harlan at dito nga sila magdi-decide na hulihin siya. Para masiguradong mahuhuli nila si Harlan, dito nila isasama ang isang analyst na si Atlas na expert sa mga A I na ayaw na ayaw sa mga A I. Pero ang paghuli nila kay Harlan ay hindi magiging madali at dito nga kakailanganin ni Atlas na harapin yung takot niya sa mga A I para matalo din yung isang A I. At dito nga siya tutulungan at sasamahan ng isa ring A I na si Smith sa isang adventure na magpapahirap at babago sa pananaw ni Atlas. Title ng movie, Atlas. Aminin ko, isa to sa mga napanood ko recently na hindi ko in-expect na magugustuhan ko. <laughs> Ang movie na to para siyang pinagsama-samang Terminator, Real Steel, Detroit Become Human, After Earth, na may pagka-Pacific Rim din ng konti. Sobrang cool and intense ng mga action sequences and fight scenes nila dito. Tulad ng fight scene ni Casca doon sa may opening, tapos yung suntukan ni J-Lo tsaka ni Shang-Chi. <laughs> Nagustuhan ko rin kung paano nila pinresent yung strength ng mga A I and bakit nga ba sila dapat matalo. May mga times na wonky-wonky yung C G I and visual effects lalo na pag umaga, pero pagdating paggabi, ang ganda rin niyang tignan. To be honest, hindi ko rin masyado nagustuhan si J-Lo dito nung una. I think there's something lang sa acting niya na parang she's trying too hard and nakakairita yung character niya, pero halfway through, na-appreciate ko rin naman siya. <laughs> I think it's a part of her character lang din kasi para siyang si Alden na kung si Alden pasigaw, siya naman laging irritable or O A yung pagsagot. <laughs> Maganda pa dito, kahit sci-fi and futuristic siya, hindi exaggerated yung mga pinapasok nila within the story, kaya grounded pa rin naman siya. I mean, the film isn't groundbreaking or anything, pero nakwento nila ng maayos yung kwentong gusto nilang ikwento. Gustuhan ko rin yung main villain nila dito na si Simu Liu, na natatawa lang ako doon sa may isang scene, doon sa may hologram niya nang pinakita, tapos nakasmolder siya. <laughs> Medyo corny lang yung pagpapakilala sa kanya doon sa may umpisa, pero the rest, okay na rin naman. Nagustuhan ko rin si Smith A I, yung relationship niya with Atlas, na naramdaman ko yung growth ng relationship nila na posible ka talagang maiyak sa may bandang ending. Pero hindi ko lang nagustuhan yung sa may bandang ending nung nategi na nga si Smith na parang hindi na natin siya makikita. Pero sa next scene, andun din siya ulit. So hindi na siya masyado nakakaiyak kasi buhay pa rin naman and naibalik nila. Sana ginawa man lang nilang surprise sa ending eh. <laughs> Parang, by the way, natagpuan pala namin yung robot A I mo tapos nabuhay namin siya. Tapos si J-Lo, <gasps> walang ganon na kahit sabihin mong cliche, mas okay na yon kaysa nagkaroon pa ng fake tegi doon kay Smith. Again, the film isn't perfect in visuals and some parts of its story, pero once you're halfway na rin naman, medyo okay na rin. Ayun, again, ang title ng movie ay Atlas and ang torta rating ko ay eight out of ten.